Malaki. Ah. Parang tulingan. Parang tulingan. Lods. Ito na, Lods. Dali. Dali. Aroy, putol. Woo! Yun, dali. Ito na. Ito na. Dali guys. Ayun na.
Mon! Ba't di ka sumama, Mon? Mag-day off ka na!
Okay. Guys, dito na tayo. Casting, casting. Oh, may talakitok dito, Mar.
Ah, piso ng tiki.
Aywan lang.
Ayun talaga. Kailangan
Warm up muna, warm up.
warm up muna, warm up.
Kaya mamaya, ulo na lang nakalabas. <laughs>
Yung sa Facebook na daanan ko, ulo na nakalabas kasi yung rod na lang kita tira ko hawakan.
Oh. <laughs>
Putang, nasasama ka pa ba? Los, ayun, los, oh.
Ha?
Kawan.
Kawan? Anong kawan?
Malayo lang.
How?
Ganyan, mga talaki-talaki yan.
Diyan yung pisto ng mga tiki nakaraan, di ba?
Nakita na yung bangka.
Lods?
Ha?
Diyan yung tiki nakaraan? Sunod-sunod?
Yan yun, diba?
Diyan yun. Ay, mga pakan yata yan.
Kain yan.
Ha? Malayo nga, hindi maabot. Micro jig sana.
Lord, tirador.
Ha?
Kain mo yung lure mo sa tirador.
<laughs> Fish on. Ayan ito. Tiki na naman. Ay, lapu-lapu. Lapu-lapu guys. Ito lang yung mga bago na. Isa na ang matino-tino na ng isda. Medyo good size na. Yan. Ang gamit pala natin pain guys. Ganyan. Bigay sa atin ni Master Salty Inc. Yan o. Matagal na to sa akin guys. Binigay niya. Yan. Yun siya. Grabe nakatagal yan. Nakaraan na gamit ko siya. Kaya lang hindi tayo nakapag-video. Kasi nga malakas. Maulan din pati nun. Tapos ngayon natin ulit siya gamitin. Sa gupa natin dito.
Malaki. Ah. Parang tulingan. Parang tulingan.
Sabi mo na.
Ah, yun na. <laughs> Mabilis.
Tulingan?
Oo.
Ay, ayos ah.
<laughs>
Wala, sabi mo na.
Ala. Ay, oh, tulingan nga. Maliit. <laughs> Yari ka.
Tulingan mo na.
<laughs> Dali guys.
Kaya pa niya kawan
Ha? Guys, dali tayo. Tulingan na maliit. Oh, kilaw.
Hindi, ano na sa pidaw.
Andito lang pala guys eh. Biglang hablot eh.
Ilang paunan eh.
Huli ni Jojo. Yun. Ayos. Ito kay Master oh. Bago na siyang tropa. Yan, dami siyang huli.
Yari na, ulam na, harvest na.
Service. Sa atin ito guys. Maliliit. Pangkilaw lang oh, mga tiki pa. Saka Jomar.
Wala pa.
Yan.
Ay, talaga GT.
Wag mo na yan, maliit pa yan.
Oh, malaki GT.
<laughs>
Matindi. Ihaw muna kami guys, kilaw. Gutom na. Ito yung aming ano, top notcher. Dami. Medyo maliliit lang guys, pero goods na pangulam. Walang malalaki talaga eh, pero okay.
5 beses ako nahanukan eh. Puta, sarap pa naman nila.
So yung kilaw muna kami guys. May tulingan tayo doon kanina. Huli. Maliit. Kilawin lang natin to. Ano to John? Kilawin? Ihawin?
Yawa yung tulingan.
Ha?
Iyawid yan.
Ihawin no? Kahit pa yung kilaw? Ah sige, ihawin natin. Yan yung huli natin guys ngayon dito.
Duling-duling tayo dyan.
Tulingan. Maliit lang no? Tulingan ba to?
Tindok-tindok. Ano yung tindok-tindok na tawag na? Aloy. Aloy.
Hindi alo yan.
Tindok-tindok yan.
Tulingan talaga siya, maliliit lang. Ganito lang tagalaki to, di ba?
Hindi na galakit.
Yan ang lalaki. So, ayan na guys.
Yan na, yari na.
May inihaw na, may kinilaw pa. Ano?
Ayun o.
Diba? Diba? Diba?
Dami.
Nami.
Sige, may huli natin tulingan.
Nami kayo.
Maya pa ang kasunod.
May inihaw pa.
Oh, mayroon pa pala ito oh. Oh.
Yun.
May ulam pa oh.
Ano pa pala ito, no?
Oh.
Hindi.
<laughs> Panigurado.
Meron din ako dyan, tara.
Kain na kami. Tapos na natin kumain. Sana makadali na tayo dito. Ang talakitok.
Yung bawal sila na ano. Dapat na ano mag-ano. Maganda kaya dana ng mga ano.
Ulanin, no? Kapal ng ulanin. Sana hindi magpunta rito. Makabidyo tayo ng maayos. Dali guys. Harapan na lang kumagat. Cigar. Oops. Eh, tatanggal na. Ayan. Isa na tayo. Cigar. Wala pa. Diyan lang kumagat to. Sarap. Cigar. Oops. Ayan. <laughs> Unang isda natin dito sa pangalawang spot. Hagis tayo ulit. Dito lang sila sa mga buhangin. Hagis natin tabi. Yun, dali. Dito lang pala sila sa kababawan. Cigar na naman to. Ay, tiki. Tiki guys. Akala ko sigar. Wala natin yan. Pison yata to guys. Pison ba to? No? Pison nga. Darag-darag. Ayun o, good size. Laki. Dagdag tayo. Yan. Darag-darag din. Kanina wala dun eh. Hindi tayo nakadalin darag-darag good size. Yan, dalawa na. Dalang lang talaga yung isda.
Nakalang yung strike. Hindi talaga ganun kakuan yung mahura na to. Lagi rin ito nilalambatan. Notice. Dali tayo guys. Malaki. Uy. Putang ina niya putol. Bugto guys. Shit, talakitok. Dinaan sa bato. Bugto. Talakitok. Ang ina niya. Laki. <laughs> Putol. So yun guys, nagpalit tayo pain. Yan o. Bukan naman natin to. Yan. 8 grams. Sayang yung kanina pamain. <laughs> Dinaan agad sa bato. Pabulusok kasi yung hila niya guys. Talagang kinukuha talaga sa kantuhan ng mahura. Binaba talaga. Sayang eh. Talakitok na sana tayo. Dapat pinirasa na lang natin. Malakas din kasi. Hindi basta-basta yung lakas niya. Ano may magkagat pa. Dagdag tayo konti ng drag. Medyo higpitan na natin. Sayang. Hinahanap nating strike. Nagparamdam na. Bugdo naman. Dali guys, dali. Dali. Huwag lang idaan sa bahura. Lods! Ito na Lods!
Sama na siya. Dali na guys. Ha? Talakitok. Dali na, umibabaw. Ah. Tigas-tigas. Oo. Talakitok, malaki. Baka mabahura. Ha? Malaki, Lods. Wala pa. Tigas. Di kaya. Oh, masa 2 kilo. Sana malant. May babaw na. Oo. Ayun na siya sa taas. Ibabaw na, Lods. Umibabaw na. Halika dito. Baka makadaan sa bahura ito. Ha? Hindi, andun pa siya sa kantuan. Bilisan mo. <laughs> Dakutin mo. Sa may buntot. Malaki ito. Nasa 2 kilo. Ayan na oh. Ah. Dito na, Lods. Lapit na. Ayun, laki. Mahina na siya. Bilis. Ah, pagod. Bilis, Lods. Ay, parang hindi man to talakitok. Malapit na, ayan na oh. Naglabas na. Ayan na. Ala. <laughs> Dakutin ko na to, Lods. Pagod na siya.
Yari na yan.
Ah, lalim. <laughs> Ha? Lalim. Ah, laki. Ah, dakutin ko na lang. Kaya yan. Ah! <laughs> Woo! Woo! <laughs> Dali! <laughs> Ah, thank you, Lord. Puro wanted. <laughs> Ah, kalaki. Ah. Sa 2 kilo.
Tuhog mo na. Tuhog mo na.
Ha?
Tuhog mo na.
Ha? Mamaw.
Saan mo huli sa gilid lang?
Andiyan oh, bigla niyang in-strike. Oh, thank you, Lord. Yan, dali natin, mga idol. Laki. <laughs> Ha? Nakabawi din sa putol kanina. Hey.
Isa lang siguro yan, no?
Dali, master. <laughs> Mayroon yan dyan, Lods.
Isa lang siguro yan.
Sagisan mo, kantuan.
Yan, may nagbulangan doon, no?
Bigla yan siya maghablot, malakas, sirit yan. Ayun na, tuhog na. Ang ganda palang tama niya, oh. May bakwan talaga. Ay, umangat na, Lods.
Ha?
Umangat na yung kawil.
Ay, ayan.
Ha? Ha? Sa may dito niya, oh. Sa may hasangan. Laki. Eh. Fish on. <laughs> Ay, wala na, Lods, yung isang kawil. Tanggal yung isang kawil, oh.
Ay, baka doon sa kanya.
Wala nang kawil, guys, yung isa. Dito na lang. Sa likod na lang sumabit.
Ay, baka sa spring niya natanggal.
Oh, naunat. Ito lang, ito dali niya, guys. Woo! Thank you. Kabawi. <laughs> Mamaw. Oh.
Ah, 2 kilo.
<laughs> Grabe.
2 kilo.
Woo! <laughs> Boundary.
So, yung
Yari. Ito, ibaba na natin to siya.
kan, baulo.
Ha? Bahulo, no? Haba ang katawan niya eh.
Ganyan ako.
Ha?
Kawil ganyan.
Ayan.
Pero malaki.
Kawayanin.
Ganyan, pero ganyan, pero malaki dyan. 3 kilo pala yan.
Pailalim din yung kanya, sirit.
Ganyan talaga yan.
Tang igit yan. Diyan ka na. Ha, boundary. <laughs> Yan guys, nagpalit tayo ng kawil. Repair muna tayo kanina doon sa bangka. Ano yung kawil natin? Nabaluktot. Oops, ano ba to? Ano, okay na ulit. May kawil na siya lahat. Palitan natin. Gisa natin ulit mga kantuhan guys. May madali pa tayo ulit. Agis.
Ito laki itong natin, giwa natin sa bangka. Mabigat magdala-dala nun. Dali. Dali. Aroy, putol. Woo! Bugto.
Talakitok yun.
Tumama sa bato.
Talakitok.
Putol. Talakitok na naman. Putol.
Putol.
Oh, grabing.
Grabe, mas malaki sa tayo na.
Hindi, parehas lang. Malikot lang talaga natama sa bato. Oh. Kuha yung leader. Dami kasing bato nga. Nagpailalim nga kasi sila.
Dito lang pala sila oh.
Biglang hablot nga lang dyan oh. Ah, dali na naman, master. <laughs> Saginig yan. Gulat ako eh, biglang inablot.
Grabe hila niya eh. Yuko-yuko yung ano mo.
<laughs> Yan mga master, mga idol. Palit tayo ng pamain niya, no. Gamit natin pula. Jomar, kinagatan, bugto. <laughs> Kinagatan din siya ngayon dito. Hindi natin nabuhay ang kamera kay nagulat kami. <laughs> Biglang in-strike ko kanya. Sirit, bugto. <laughs> Ang liit lang kasi yung line niya guys. 8 LB lang. Sa atin 10 LB naman. Pero <laughs> putok-putok sa quad. Sa atin naman nababahura eh. Kaya hindi natin mga purupuruhan yung quad. Talakitok na to, buting kanina. Hindi siya nakadaan sa bahura. Ito natin makain dito pa.
Ayan.
Uy yun, dali. Ito na. Ito na. Dali guys.
Yan na, yan na.
Ayun na. Ayun na.
Talakitok na yan.
Aroy!
Aray.
Woo! Bugto. Dinaanan naman sa bato. Master! Nandito. Kinagatan naman ako. Putol na naman.
Ito na naman.
Woo!
Oh.
Dinadaan talaga sa bato. Eh, bahura talaga dyan, Lods.
Bakit dyan sila? Dyan lang.
Master, dito ka. <laughs> Idulit mo yan dito. Dinaanan naman sa bato. Pasaway talaga. Woo! Sayang. Gawa pa na ako guys. <laughs> Dalawa na tayo. Kapapalit pa lang yan. Delikado yun sa'yo, Lods. <laughs> Dali ulit ni Master. Ano? Fish on. Ito sa atin guys. Malaki.
Okay, go.
Mga 2 kilo. Yan.
Napigilan? Doon sa kabila pala ng uling.
Woo!
Ganun ba?
Uwi na guys. Uwi na.
Ang pinano.
Guys, dito na sa bahay. Karating lang. Ito huli namin. Ano? Lahat na kami niya. Sama yan. May isda pa dyan. Yun.
Ito pa, sa box. Ito, huli. Maraming huli sa amin yung si Master. Yung bagong kasama natin, yung bagong tropa. So ito yung huli natin. Talakitok guys. Sa 2 kilo yata ito. Timbangan ba dyan, Lods? Timbangan mo na, Lods?
Wala, ito, mana yan, 2.5 yan.
Ha?
Ano, kilati yan.
2.5.
Ano kilati?
Ito.
Yan mo, 2.5 yan.
Timbangin natin guys.
Ayan.
2.5 yan.
Kilati.
The moment of truth.
2.5 nga yan.
At tatlo.
Oo.
Ay, 9.
Uy, kulang-kulang nga tatlo eh.
2.9 guys, yan.
3, 9. 3, 9.
Grabe.
2.3, 2.9.
Laki nga.
2.9 pala. Laki pala. Kala ko ba 2 kiloin lang.
Pa.
Hindi, yung 3/4, malaki na kaya ito yung 3/4.
Lison ito.
<laughs> Ha?
Lison kawan-kawan na.
Kawan nga. Dami nga. Puro bugto nga kami.
Yun, ini kagaya puro putol na.
Puro bugto. Sunod-sunod.
Puro bugto na yung ano.
Anak
Puro
Grabe.
kawan sa lago no kaya.
putol kami.
Huli natin guys, oh.
Puro putol.
2.9.
Oh, dili makaya kumalakas ako ng bakbo.
Magmalapit mag 3 kilos. Sayang. Yung mga kagat na iba, puro ganito rin.
Ang number 20 kay
Wala, dinadaan sa bato yung pa natin.
Sali na siya.
Yung kawil. Kaya dunit lahat. So yun, ayos din lakad namin.
Hindi na nga eh.
Hindi rin na ano.
Hindi na rin mapaluan.
Ba, ito pang malakasan mga idol.
<laughs> Kaya pa oh.
Pang malakasan.
Buhay pa.
May uli akong ganyan dyan.
<laughs>
Ay, meron ka rin?
Oo.
Mayroon din.
Eh, paksiw, sabay paksiw.
Bisugo rin kami. Uli yung Junrel kami.
Bisugo.
Ano, may sugo ka pala?
29. 29.
Sana buti pa nagsama na lang sa'yo nagbira-bira.
So yun guys. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli po.
Kaya hindi ko malapyan dito kaya.
Ingat. Peace out.